Natin, Don Bruno number twenty-two. Class, class A na. Eto naman mga kachika, si Bulugan, number eleven, number one. Good luck, Bulugan. Good luck, Don Bruno. Eto naman mga kachika, si Junior Kilabot, number thirty-two. Good luck. Eto naman mga kachika, si Alas.
Oo, oo, yung kalaban nyo.
Alas, number two. Good luck, Alas.
Three, oh. Bilisan nyo.
Good luck.
Para di tayo dilimin.
Versus, eto naman, sino ba to?
Sige, babawasan ko yung premyo nyo. Sige.
Kuya, ano pangalan yan? Batang Siman.
Number one sa class A, Branyo.
Number three.
Pangalawa.
Class A talaga, pakibanggit nga po.
Class A, yung final. Kuha mo kami dalawa. Ah, Batang Siman ng Mahipon, Alas ng Mahipon, Kilabot ng Candaba, Bulugan ng Mahipon, Don Bruno ng Panabigan.
Panapingan. Thank you.
Ano kwadra?
Sarado na ang kwadra. Final race na tayo.
Ayan. Maiwan niya ng tanga.
Class A, final na tayo.
Hindi, tutuhanan niya. May final na yan eh. Kaya kailan talasan nila. Oh, oy, lihis. Boga-boga, ala na gabi na. Ayan, po!
Go na.
Ayan na! Ayan na po! Ayan na po! Sino ba yung line three?
Sino kaya ang magcha-champion?
Hindi, line three.
Alas, line three.
Ayun, si Batang Siman. Ay, yung play, bulu, Bulugan, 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 Bulugan.
Alas. Alas.
Bulugan.
Alas. Alas.
Si Alas, si Alas.
Bulugan.
Ay, hindi nakita. Sumabit si Bulugan. Ayan. Nag-champion si Alas.
Alas champion. Sige, ingat.
Pangapat si Bulugan.
Champion, Alas.
Nag-champion. Number two, Batang Siman. Number three, Don Bruno. Number four, Kilabot. Number five, Bulugan.
Number five, Bulugan. Thank you. Kasi yung final natin, Class B.
Lane three, Terminator. Okay, diretso na kayo.
Ayan na. Anong pangalan yan?
Four, Bulilit,
Anong pangalan yan? Super Bulilit, number twenty-seven. Versus, ano pangalan yan? Brand new. Brand new. Good luck, brand new. Versus, ano pangalan yan? Uy! Yun, man Mananabas, good luck. Bulilit, Mananabas, good luck. Terminator, good luck. Ba't apat lang kayo? Wala pa. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Bakit?
Final race class B.
Bakit tatatlo?
Asa na ang iba?
Okay, lumis na isa. Ay, ayaw, apat.
Final class B. Apat yan. Asa likod yung isa.
Ayan. Ko, nakana ni, ano, ni Terminator.
Final class B.
Terminator.
Ayan na, brand new na. Ata ang nangunguna.
Terminator.
Ayan na.
Terminator. Ay, nadali.
Brand new champion.
Brand new. Terminator.
Pangalawa, pangatlo, pang-apat.
twenty-eight, twenty-seven. twenty-eight, twenty-seven.
Brand new win. Champion, brand new.
Yung third, fourth. Bra-
Ayan mga kachika, brand new ang champion natin sa Class B.
Bata.
Nga po ng final natin, Class B, sino-sino?
Paano, paano, Class B?
Final Class B, sino-sino po?
Nag-champion ba ganun?
Mm-hmm.
Oh, ang nag-champion po sa Class B, Branyo. Ang sumigunda, Terminator. Ang tumersera, Ma- Mananabas. Ang pang-apat, Bulilit. Ang panlima, Mangyan.
Thank you. Thank you po, Kap Alas. Thank you.